So, mga ka John Max, tingnan natin yung mga kasama natin dito. Nandito ba ba?
Wala pa buwan.
Wala pa ata eh. <laughs> Wala pa. Paano doon sa dulo? Hindi, dito sila palagi umupo eh. Wala pa mga ka John Max.
Ano tayo?
Wala pa, wala pa sila dito.
Agon bike?
Oh, tahimik ang paligid. Wala. Kami rin da, kami panduhan ni R B oh. Wala pa sila. Asa sila? Oh, wala. Piyo kayo. Managpangnilig sa tatay.
Caretaker na tayo dito eh. Kuya. Yung pinakamay-ari, no?
Ha?
Pinakamay-ari daw, caretaker na dito. Pinakamay-ari may-ari siguro.
<coughs> Dito tayo po tayo sa may upuan be. Wala pa ang kuan. Wala pa sila eh. Dito muna tayo sa tambayan na guys.
Basura.
Ah.
Basura mga ka-John Max, oh.
Ah, eh.
Dami na.
Basura oh. Ligpit nyo na. <laughs> Ay, nako. Oh, dami basura oh. Ah. Ang iro ay anak sa itoy. <laughs> Ang itoy ay anak sa iro pala. Baliktad ako. <laughs> Ayan. Umagang umaga, Cobra. Sige. Pindot siya, gas cutter, Brad.
Cutter na sir. Ka-John Max, cutter na naman.
Gas cutter na naman. Shout out dahil diha sa mga kuan, sa mga taga Jones, Happy Pista sa Mitre. Palumbag pambot diha. Kana, murag maya na. Shout out guys, mga manugkuotay kasag diha. Pwede na ibutas kaya po, nguot bulsa. Mga pang nirog kuan diha, pangilaway balat. Huh? Mangimbaw mga board, pangimbaw board. Sigtoslok lang lapok. Tuway board.